What's up, madlang people? Ako si Jasper, 23 years old, ang cum laude ng Quezon Province.
Wow, cum laude!
Oh, hawig nga ni Joe Mapa.
Anong course mo?
I took business marketing po.
Tara, ilang taon ka na ngayon?
Magaling magbenta.
I'm 23 years old po.
23. Si Jinly, 21 naman. Taray, cum laude. Ano nang ganap mo ngayon? Nag-work ka na?
Yes po. Nasa BPO industry po ako. And part po ako ng multimedia team po namin at nag-create po kami ng event sa company para po to keep the member engaged and motivated po.
Ah, mukhang masayahin to si Jasper.
Mukhang mamomotivate mo ba si Jinly?
Yes po.
May pick-up line ka ba para sa...
I have po. Jenny.
Jinly.
Jinly!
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 Yun lang.
Jinly, baliktarin mo naman yung yehey.
Bakit?
'Di ba? Walang pinagbago, ikaw pa rin gusto ko. Sheesh!
Yay!
Sheesh!
Ay, sabi ni Gary, ganun daw.
Ano, wala sa'yo yun, Gary, wala.
Wala.
Mahina po, mahina.
Ah, panis, panis. Ito kaya
Okay na sana, eh. Okay na po sana.
Kala mo naman magaling ka sa pick-up line. Kung magaling ka sa pick-up line, hindi siya pupunta na ibang table. Tandaan mo.
Aray! <laughs> Mas masaya sa kabilang table.
Oh. Number 2, Reveal!
Yes.
What's up, madlang people? Ako nga po pala si Karl, 20 years old, ang waiter lover boy ng Mamburao, Occidental Mindoro.
Waiter.
Occidental Mindoro.
Waiter, sa anong klaseng establishmento ka, waiter?
Restaurant po.
Sa restaurant. Sa Baguio yan?
Hindi po.
Hindi, hindi dito.
Sa Mindoro?
Dito rin po sa Newport.
Sa Manila. Newport.
Ah, pero taga Mindoro siya. Pero dito siya nagtatrabaho sa ano.
Opo. Nung nag-stop po ako mag-high school.
Nakailang girlfriends ka?
Tatlo po.
Ilan doon niloko mo?
Uy! Ako po yung niloko.
Oh. Ano yung pinakamahaba mong relasyon?
Yung pangalawa po, 2 years.
Ah, 2 years. Pinakamaiksi?
1 month?
One. May kaibigan ka sa ex mo?
Wala po eh.
Okay lang. Bigay mo lang sa amin yung number ng ex mo kami.
<laughs> Dito lang sila maghaharap. Oh.
Anong pick-up line mo kay Jinly?
Jinly, electric fan ka ba?
Bakit?
Ang dumi mo eh.
Palinis ka na.
Di ba may ganun electric fan yung ang dumi-dumi?
Puro alikabok.
Yung kulay itim na yung LC. <laughs> Pakiulit, Karl.
Jinly, electric fan ka ba?
Bakit?
Kasi gusto ko steady ka lang sa akin.
I like it. Eh, paano yun? Lilingon-lingon siya, lumilipat sa ibang table.
Okay lang yun, Jinly.
Dapat sumasayaw ka din, Karl. Oh, ba?
Ayan, ready to sa gimmick.
Pwede, pwede.
Stand pan pala, yung nalilipat-lipat eh. Kanina nandito, tinilipat mo sa kabilang table ng stand pan.
Thank you, Karl. Ito naman si Sergi number 3, reveal.
Hey, Double Guy! Ay!
Oy, Dabarkads!
What's up, Madlang people?
Go ah! Hello mo kami ah!
Kamusta, Dabarkads?
What's up, Madlang people?
Wala nang bawian! Sabi mo na yung kanina! Naku! Kimi ko nga dyan!
Ito naman gusto pa magpa-viral.
Ako nga pala si Felix.
Bukayo namang sinadya. Okay, go.
Script.
Ako nga pala si Felix, 22, ang chinitong dancer ng Caloocan City.
Gustong magpa-viral.
Ah, ito dancer na.
Dancer pala to si Felix.
For the virality. Anong ginagawa mo sa buhay?
I'm currently taking my OJT po as an aircraft maintenance po sa Plaridel, Bulacan.
Aviation ang field.
Okay.
Ah, aircraft maintenance. Mahirap din yun ah. Anong year ka na?
Yes po. Fourth year po.
Ah, graduating na. Meron ka bang pick-up line para kay Jinly?
Meron po. Jinly, jeep ka ba?
Bakit?
Kasi para sa'yo ako.
Ah, kinilig si Jinly ron, ah.
Felix, pasahero ka ba?
Bakit po?
Baba. Kung ayaw mo ilaglag kita, baba. <laughs>